Ah, ito na po yung aking ginawa kahapon. Estante ng estante ng tindahan ni boss. Haba pala nito, ano? Talagang mahaba. Para din naman gawa ng professional eh. <laughs> Ito yung aking mga kasama.
The professional.
Nagpipintura. Ito yung dancing pintor.
Yung dancing
Pintoy.
Si Kuya Balds.
Dancing pintor.
Tsaka si Boss Dennis.
Dancing Pintoy. Pintoy ho yan.
Yan, kaunti na lang. Ito na lang ang aking gagawaan. Yan. Nagawan ko yan. Tapos na. Tapos ito. Tapos lamisa. Sa gitna.
Mga din ay. Opo, Kuya Bal.